Ngayon, mga kaibigan, andito na naman tayo sa palayan. Sa ngayon, mag-isa lang muna tayo na nag-aani, pero kayang-kaya naman, mga kaibigan. Ganito talaga ang buhay, mga kaibigan. Tiyaga-tiyaga lang pag may time. Dahil sa pagtsatsaga natin, mga kaibigan, balang araw makakamit din natin ang ating mga inaasam-asam na mga pangarap. Basta wag lang tayong sumuko, mga kaibigan. Kasi minsan ang mga pagsubok sa buhay ay hindi naman talaga natin maiiwasan. Pero patuloy lang tayong magsusumikap, mga kaibigan. At lagi nating tatandaan na ang tagumpay ay laging nasa unahan. Dagdag ko lang, mga kaibigan. At wag na wag rin sana tayong mang-apak ng ating kapwa. Dapat na mahalin rin natin sila. At dahil sa paggawa natin yan, mga kaibigan, patuloy pa tayong pagpapalain ng ating Ama. At tulungan rin sana natin ang iba na magtagumpay. Dahil ang taong hindi marunong maghinanakit sa kanyang kapwa ay lubos pang pinagpapala. Gawin mo lang ang mabuti, kaibigan. Dahil sa huli, ikaw rin naman ito ang makikinabang. Basta wag lang tayong makakalimot sa itaas, mga kaibigan. Ano man ang narating natin sa buhay, ipagpapasalamat natin yun sa Maykapal. Dahil kung wala ang tulong niya, hindi tayo basta-basta magtatagumpay. Tulad nyo rin ako, mga kaibigan. Patuloy rin na nangangarap. Patuloy rin na nagsusumikap. Dahil alam kong balang araw, magbubunga rin ang aking pagpapagal. Gaya na lang ng inaani ko ngayon, mga kaibigan. Kahit na nakakapagod minsan, ginagawa ko rin 'to para sa aking mga magulang. Kaya masaya ako na nakakatulong ako sa kanila. At handa rin akong gawin ang lahat para sa kanila. May munting hiling lang sana ako, mga kaibigan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo sanang kalimutan mag-like. Hanggang sa muli, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood ng mga video kong ito. At maraming maraming salamat rin sa walang sawang pagsuporta nyo. Mabuhay tayong lahat, mga kaibigan. Magpatuloy ka lang sa mga pangarap mo, kaibigan. Gaya nga ng sinabi ko kanina, nasa unahan ang tagumpay.